Karating lang po guys, galing biyahe. Ayun, uwi po muna tayo. Tsaka kakain. Siguro ulam ko na lang muna yung tuyo na natira kagabi. Para po mamaya na ako bibili ng ulam. Kasi ako na naman isa kakain. Dahil sila kumain na. Kain po muna tayo. Ayun po. Kanin pambaho, kakain na lang po tayo. Tsaka yung tuyo. Tingnan ko yung tuyo kung andyan pa. Oh! Ano nangyari sa tuyo dito? Sabi ko nga ito yung ulam ko ngayong umaga eh. Parang hindi ako bibili ng ulam. Mamaya na lang tanghali. Ba't ganito nangyari? Ayun, kinain na naman siguro ng pusa. Nakakainis naman talaga. Wala bang tao dito? Kailang gutom na ako eh. Tapos, nawala pa yung tuyo. Nakakainis. Ayan. Paano ko may ulam to ngayon? Kasi kinain na ng pusa to. Ayan, tanggal pa yung takip. Ano ba na mangyari dito? Lucky! Ano ba nangyari sa inyo? Ba't pinabayaan nyo ng tuyo? Ha? Pinabayaan nyo yung tuyo? Ikaw, Cholo. Hindi ka nagbantay dito? May pusa dito kanina? Ha? Ano ba silbi nyo? Kayo nga, dinadalhan ko kayo ng ulam eh. Tapos, hindi nyo binabantayan yung pusa dito. Pumupunta sa lamesa. Tuyo na nga lang ulam ko eh. Pinabayaan nyo pang kinain ng pusa. Ha? Bakit nyo hindi binantayan? Ikaw, Cholo. Oh, saan kayo pupunta? Nakausap kayo eh. Eh, wala naman ako ulam. Ayan, kanin na lang. Tapos, yung natirang tuyo, kain pa ng pusa. Mahirap naman talaga ito. Sabi ko nga, pagdating ko, kakain na ako eh. Tapos, nawala pa yung ulam kong tuyo na tinira kagabi. Siyempre, mahirap ang buhay. Kailangan, kung ano matira, yun na lang kakainin. Paano ako ngayon makakain? Papagod na nga ako. Sabi ko nga, para tipid. Dahil napakahina ng biyahe. Tapos ganito pa madatnan ko. Ayun nangyari sa tuyo. Nagkakain ng pusa to. Isang piraso na nga lang eh. Ay, isa't kalahati pala to. Tapos, nawala pa. Kainis naman. Kailang gutom na gutom ka na. Tsaka pa napabayaan sa pusa. Nagbabantay dito. Hirap ng buhay. Kailangan magtiis.
Kaya nga sabi ko kagabi, titira ko na lang yung isa't kalahati para pag uwi ko ng kinabukasan. Tapos biyahe, may may ulam akong tuyo. Tapos ganito pa madatnan ko. Ba naman to? Tuyo na nga lang. Ako, kahit kanin lang. Kahit anong ulam, masaya na ako eh. Tapos ganito pa. Diyos ko, pa naman buhay ito. Sa akin, okay lang naman. Kahit tuyo lang ulam ko. Masaya na ako. Importante may kanin. Tapos pag uwi ko, madatnan. Wala na. Sayang ang ulam. Kahit tuyo lang yun, pero grasya pa rin yun. Ano matira sa gabi? Okay lang naman sa akin para kinabukasan. Hirap talaga. Pagod ka na sa biyahe. Akalain mo makakain ka. Tapos, pagdating mo, wala na. Lagi na lang kasing pusa dito. Lucky tsaka si Cholo, si Billy, hindi man lang binabantayan. Lucky! Paano makakain si Papa? Ha? Cholo, paano makakain si Papa? Lucky! Ayun o, pinabayaan yung tuyo dito. Kinain ng pusa. Paano na ngayon to? Naman nagugutom na ako. Bihira na mabuhay ito. Hirap na nga ng buhay. Hirap ng pasada. Sabi ko pag uwi ko, kakain na lang ako. Kahit tuyo na lang ulam ko. Tapos ganito pa ang latnan ko. Inimay-imay pa ng pusa, nagtira pa. Siyempre, hindi ko na pwedeng kainin yun. Baka may laway na yun. Bahala na. Laban na lang. Kahit mahirap ang buhay. Kakain na lang ako kahit konting kanin. Subo na lang ako sa kaldero. Hirap talaga ng buhay. Kain na lang ako kahit kanin konti. Para makabiyahe ulit. Grabe talaga, hirap walang ulam. Sayang talaga yung tuyo eh. Kaya kumita ako mamaya para makabili ako ng masarap na ulam. Okay lang. Kayanin ko lang. Kain, walang ulam. Sayang talaga yung tuyo. Sayang. Lucky, magbantay kasi kayo sunod. Pag may pusa, habulin nyo para hindi makain yung ulam natin. Sige.